Sa mga oras na ito, isang mahalagang mensahe ang ipinaaabot sa iyo. Hindi ito isang pangkaraniwang pahayag, kundi isang mensaheng nagmumula sa mga anghel na nagdadala ng liwanag at paggabay para sa pag-ibig na nasa puso mo ngayon. Ang kanilang tinig ay dumarating sa iyo sa gitna ng iyong mga tanong, pag-aalinlangan, at mga gabi ng pagluha. Habang pinapakinggan mo ito, nais kong bigyan ka ng isang mahalagang paalala. Mahalagang pakinggan mo ang mensaheng ito hanggang sa pinakadulo. Sa bawat salita, may bahagi ng kasagutan na maaaring magbukas ng iyong isipan at puso. Huwag mong hayaang makalampas ang pagkakataong ito na marinig ang kabuuan ng babala at biyayang nakaabang para sa iyo. Kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong mga mensahe mula sa mga anghel, maaari mong i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Ito ang iyong munting hakbang upang maging bukas pa sa mas maraming patnubay ng langit. Nakikita ng mga anghel ang lalim ng iyong pagmamahal. Alam nila kung gaano mo pinaglalaban ang relasyon na ito. Ngunit sa likod ng lahat ng iyong pagsusumikap, nararamdaman nila ang bigat sa iyong dibdib, ang mga tanong na pilit mong itinatago, at ang mga luha na lihim mong pinapahid sa gabi. May isang babala silang ibinubulong ngayon. Hindi ito upang takutin ka, kundi upang bigyan ka ng pagkakataon na maprotektahan ang iyong puso at ang iyong kaluluwa. Sa likod ng matatamis na salita at mga pangakong binitiwan sa iyo, may mga bagay na hindi mo pa nakikita ng buo. May mga enerhiya na nakapaligid sa inyo na maaaring magdulot ng higit pang sakit kung hindi mo ito bibigyang pansin. Pinapaalala ng mga anghel na ang tunay na pag-ibig ay nagbibigay ng kapayapaan. Hindi ito mag-iiwan sa iyo ng pagdududa sa bawat araw. Kapag ang isang relasyon ay paulit-ulit na nagdudulot sa iyo ng lungkot at takot, ito ay isang malinaw na senyales na kailangan mong makinig sa kanilang babala. Naririnig nila ang bawat dasal mo. Alam nila na madalas mong hinihiling na sana ay magbago siya, na sana ay maibalik ang dating lambing at pagmamahal. Ngunit sa mga oras na ito, nais ng mga anghel na makita mo ang katotohanan na matagal mo nang pilit tinatakpan sa sarili mong isipan. Hindi mo kailangang manatili sa isang sitwasyon na unti-unting pinapatay ang iyong liwanag. Ang mga anghel ay nakamasid at ang kanilang mensahe ay malinaw. Pakinggan ang iyong intuisyon. Ang pakiramdam ng pagkalito na nararamdaman mo ay isang paraan ng langit upang gisingin ka sa katotohanan. Marahil ay paulit-ulit mo nang binibigyan ng pagkakataon ang taong ito. Paulit-ulit mong pinapatawad, umaasa na sa bawat pagluha mo ay magkakaroon ng pagbabago. Ngunit ngayon, ang mga anghel ay nagsasalita. Hanggang kailan mo pahihintulutang masaktan ang sarili mo? May mga pagkakataon na ang distansya ay hindi isang kaparusahan, kundi isang proteksyon.
Kapag may mga bagay na lumalayo sa iyo, minsan ito ay paraan ng mga anghel upang iligtas ka mula sa mas malaking sakit. Hindi nila gustong makita kang gumuho. Kaya ngayon, sa pamamagitan ng mensaheng ito, binibigyan ka nila ng lakas na matagal mo nang hinahanap. Huwag kang matakot na piliin ang sarili mong kapayapaan. Huwag kang matakot na bitawan ang isang pagmamahal na hindi na nagbibigay ng kabutihan sa iyong espiritu. Tila mahirap, alam ko. Pero pinapaalala ng mga anghel na ang bawat pagtatapos ay pinto ng panibagong simula. Sa likod ng pagluha ay may bagong umaga na naghihintay. Sa likod ng sakit ay may bagong pag-ibig na mas totoo at mas malinis ang intensyon. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Sa bawat gabing umiiyak ka, may mga anghel na nagbabantay sa iyong tabi. Hinahawakan ang iyong mga kamay sa espiritu at binubulong sa iyo na kaya mong malampasan ito. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga palatandaang ipinapakita sa iyo nitong mga nakaraang araw. Mula sa biglaang pakiramdam ng lungkot, sa mga panaginip na tila nagbibigay ng mensahe, hanggang sa mga pagkakataong nararamdaman mong may mali. Lahat ng ito ay hindi aksidente. Ang mga anghel ay nagpapadala ng mga mensahero sa anyo ng mga tao, pangyayari, o kahit ng mga salitang tulad ng naririnig mo ngayon. Ito ay paalala na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan. Nais nilang malaman mong hindi mo kailangang manatili sa isang lugar na puro sakit ang dinadala. Karapat-dapat kang mahalin sa paraang hindi mo na kailangang magtanong kung sapat ka ba. Kung napapansin mong unti-unti kang nawawala sa sarili mong saya, ito na ang panahon upang makinig sa tinig ng langit. Ang mga anghel ay nagpapadala ng liwanag sa gitna ng dilim na nararamdaman mo ngayon. Sa bawat hakbang na gagawin mo, sila ay nasa tabi mo. Handa silang gabayan ka basta't hayaan mong buksan ang puso mo sa kanilang mensahe. At sa mga susunod na araw, mararamdaman mo ang mga pagbabago. Maging mapagmatyag sa mga bagong pintuang bubukas sa iyo. Ito ay simula ng isang bagong kabanata. Huwag kalimutang ibahagi ang mensaheng ito sa iba pang babae na maaaring nangangailangan din ng ganitong pag-asa at paggabay. Ang bawat salita na narinig mo ngayon ay inilaan para sa kaligtasan at kabutihan ng iyong puso. Kung nais mong makatanggap pa ng mga ganitong mga mensahe ng liwanag mula sa mga anghel, maaari mong pindutin ang like at mag-subscribe sa aming channel. Sa ganitong paraan, mas lalo kang magiging bukas sa mga biyayang darating. Ang pag-ibig na tunay ay hindi magdadala ng takot, tandaan mo yan. At kung nanaisin mo, maaari nating ipagpatuloy ang mensaheng ito sa susunod na pagkakataon. Alam ng mga anghel na sa bawat umaga na bumabangon ka, dala mo pa rin ang bigat ng mga gabing puno ng tanong. Ngunit nais nilang ipaalala sa'yo na ang bawat luha na bumagsak ay may dahilan.
Walang kahit isang patak ng luha na nasasayang sa paningin ng langit. May mga pagsubok na tila walang katapusan, mga sakit na paulit-ulit na bumabalik. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may malaking plano na unti-unting hinuhubog para sa'yo. Ang mga sugat ng kahapon ay magiging daan sa mas malalim na pag-unawa at paglago. Hindi aksidente ang pakikinig mo sa mensaheng ito ngayon. Isa itong tugon sa mga lihim mong dasal. Minsan ang kasagutan ay hindi dumaraan sa paraang inaasahan natin, kundi sa mga salita na dumating sa tamang oras, sa gitna ng iyong pagod na puso. Pinapaalala sa iyo ng mga anghel na may panahon ng pag-ani sa bawat panahong puno ng paghihirap. Ang mga gabi ng pagluha ay hindi magtatagal magpakailanman. May umagang darating na magdadala ng liwanag na matagal mong hinahanap. Sa mga oras na nadarama mong gusto mo nang sumuko, sa mga sandaling akala mo ay wala nang saysay ang lahat, doon mas malakas na gumagalaw ang mga kamay ng langit sa likod ng mga pangyayari. Hindi mo lang ito agad napapansin. Huwag mong maliitin ang lakas na ipinapakita mo araw-araw. Sa bawat desisyong piliin ang bumangon, sa bawat paghinga na puno ng pag-asa kahit nasasaktan, pinapahanga mo ang langit. Nakikita nila ang tapang na hindi mo nakikita sa sarili mo. Ang bawat babae na lumalaban para sa sarili niyang kapayapaan ay isang mandirigmang may bitbit na biyaya ng pagbabago. At ikaw, oo, ikaw, ay isa sa kanila. Huwag mong kalimutan ang iyong halaga sa mata ng Diyos at ng mga anghel. Hindi lahat ng pagsasara ng pinto ay tanda ng pagkatalo. Minsan, ito ay proteksyon. Minsan, ito ay paghahanda sa mas magandang daan na darating. Pinuprotektahan ka nila mula sa mga bagay na hindi mo pa kayang makita ngayon. Kung napapagod ka na sa paghihintay ng pagbabago sa taong mahal mo, nais ng mga anghel na ilipat mo muna ang focus sa iyong sariling paghilom. May mga sugat na kailangan munang gamutin bago muling magbukas ng puso. Hindi mo kailangang laging maging malakas. Ayos lang na umiyak. Ayos lang na aminin na nasasaktan ka. Sa mga sandaling iyon, mas lalong lumalapit sa iyo ang mga anghel upang iparamdam na hindi ka nag-iisa. Habang pinapakinggan mo ito, marahil ay may mga alaala na bumabalik sa iyo, mga eksena ng sakit, mga salita na nag-iwan ng marka sa puso mo. Hindi mo kailangang balikan ang sakit, pero maaari mong gamitin ang alaala nito para palakasin ang sarili mo ngayon. Sa bawat desisyong gagawin mo mula ngayon, bitbit mo na ang karunungan na dinala ng lahat ng iyong pinagdaanan.
Pinatibay ka nito. Pinanday ka ng panahon at ng mga pagsubok. At ngayon handa ka nang harapin ang susunod na yugto ng iyong buhay. Ang mga anghel ay nagpapadala ng mga palatandaan sa iyo sa pamamagitan ng mga tao, mga awit, mga panaginip, at maging ng mga mensaheng tulad nito. Maging bukas sa mga bagong simula, kahit gaano pa ito kahindi pamilyar sa ngayon, isang mahalagang paalala nila. Hindi mo kailangang hintayin na ikaw ay tuluyang masira bago ka magdesisyon para sa sarili mong kabutihan. Ang lakas na hinahanap mo ay nasa loob mo na. Matagal na nilang pinapaalala iyon sa iyo. Kung nararamdaman mong ito ang tamang panahon para magbago, sundin mo ang bulong ng iyong puso. Hindi ka nila dadalhin sa landas na magpapahamak sa iyo. Ang lahat ng ito ay may dahilan, kahit hindi mo pa nauunawaan sa ngayon. Maari kang maglaan ng ilang sandali ngayon upang huminga ng malalim, isara ang iyong mga mata, at hayaan mong maramdaman ang presensya ng mga anghel sa paligid mo. Iparamdam mo sa kanila na bukas ka sa paggabay at proteksyon. At kung sa puso mo ay nararamdaman mong may babaunin kang liwanag mula sa mensaheng ito, maaari mong i-like ang video at mag-subscribe sa channel. Sa ganitong paraan, mas marami pang babae ang maabot ng mga ganitong salita ng pag-asa. Huwag mong kalimutan na ang bawat laban na hinaharap mo ay may nakatagong aral. May mga lakas kang matututunan na magagamit mo sa mga susunod pang bahagi ng iyong paglalakbay. Minsan, kailangan mo munang dumaan sa dilim upang mas pahalagahan ang liwanag na paparating. Ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay bahagi ng iyong proseso ng paghilom at pagbabago. Hindi mo kailangang magmadali. Bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa kapayapaan ay isang tagumpay na dapat mong ipagdiwang. Kahit maliit na hakbang, mahalaga. Huwag kang matakot sa mga pagbabago na darating. Alam ng mga anghel kung gaano kahalaga ang bawat desisyon na gagawin mo mula ngayon. At narito sila upang samahan ka sa bawat isa. Sa mga darating na araw, mapapansin mong may mga bagay na unti-unting nagliliwanag sa buhay mo. Mga pagkakataong tila itinakda ng langit upang ipakita sa iyo na may mas maganda pang naghihintay. Ang mga taong aalis sa buhay mo ay bahagi lamang ng paglilinis ng langit sa mga bagay na hindi na makakabuti sa iyo. Sa bawat pag-alis, may darating na bago, may mas makabuluhang koneksyon. Habang tinatanggap mo ang mensaheng ito, hayaan mong bumuo sa loob mo ang lakas na matagal nang inaantay na magising. Hindi mo kailangang sumuko. Nais ng mga anghel na maramdaman mong karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na totoo at dalisay. At kung sa mga susunod na araw ay may mga senyales na dumating sa iyo, isang panaginip, isang pakiramdam, o isang taong biglang magpaparamdam, alalahanin mong bahagi ito ng gabay na ipinapadala nila.
Sa bawat pagsubok, sa bawat luha, at sa bawat desisyon mo, nariyan ang langit na umaagapay. Huwag kang bibitiw sa pag-asa, dahil ang kwento mo ay malayo pa sa katapusan. Ang mensaheng ito ay simula lamang ng mas malalim pang mga pahayag na darating sa iyo. Sa tamang panahon, ipagpapatuloy natin ang paglalakbay na ito. Ngayon, habang papalapit tayo sa huling bahagi ng mensaheng ito, nais kong ipaabot sa iyo ang isang napakalalim na pagmamahal mula sa langit. Sa bawat hakbang na ginawa mo sa iyong paglalakbay, sa bawat desisyong pinili mong lumaban sa kabila ng lahat ng sakit, ramdam ng mga anghel ang iyong lakas at dedikasyon. Napagdaanan mo na ang napakaraming pagsubok. Mga gabing puno ng pagdududa, mga umagang puno ng takot, ngunit narito ka pa rin ngayon, nakikinig at bukas ang puso sa mensaheng ito. Hindi biro ang mga pinagdaanan mo at napakaraming beses na ring muntik kang sumuko. Ngunit pinili mong tumayo muli. Pinagmamalaki ka ng langit, at ngayon ako man ay labis na humahanga sa katatagan mo. Sa bawat sugat na pinilit mong hilumin, sa bawat araw na pinilit mong ngumiti kahit puno ng lungkot, naging inspirasyon ka hindi lamang sa sarili mo, kundi pati na rin sa mga taong hindi mo namamalayang napapalakas. Gusto kong malaman mo na hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Ang mga anghel ay patuloy na gagabay sa iyo, patuloy kang iingatan, at patuloy na magbubukas ng mga pintuan ng pag-asa at bagong simula. Huwag kang matakot sa mga darating na pagbabago, dahil lahat ng ito ay nakaplano para sa iyong ikabubuti. Sa bawat pangungusap na narinig mo dito, dalangin ko na tumimo sa puso mo ang liwanag ng pag-asa. Na sa bawat araw na lilipas, magpatuloy kang lumakad na may tiwala sa sarili mong lakas at sa plano ng Diyos para sa iyo. Nais kong ipaalala sa iyo na walang pagsubok na ibinibigay sa iyo na hindi mo kayang lampasan. Kung naramdaman mong nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, hinihikayat kitang ipagpatuloy ang paglalakbay kasama namin dito sa ating munting komunidad. Mag-subscribe ka sa ating channel at i-activate ang notification bell para maging bahagi ka ng pagpapalaganap ng pag-asa sa mas marami pang kababaihan na nangangailangan ng ganitong uri ng mensahe. At bago ko tapusin, nais kong hilingin sa iyo na kumpirmahin ang iyong pagtanggap sa mensaheng ito. Sabihin mo ngayon, ng buong puso at may pananampalataya, kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Maraming salamat sa iyong oras, sa pagbubukas ng iyong puso, at sa pagtanggap ng liwanag na ibinigay sa iyo. Ngayon, mahal ka ng langit, at patuloy kaming nandito upang samahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay.